Andi Eigenmann mas piniling protektahan ang kanyang asawang si Philmar Alipayo. Naglabas nga siya ng statement at ayon dito, masama ang loob niya sa kanilang matalik na kaibigan na si Pernelia. Sa tuwing mag-aaway daw si Philmar at Andi, palaging ina-encourage makipaghiwalay si Philmar kay Andi. At nitong nakaraang away nga ng mag-asawa, inaya pang makipagtattoo si Philmar ng couple 224. Aminado naman nga si Andi na nasaktan siya rito dahil hindi man lang naisip ni Philmar na maapektuhan ang kanyang partner. Sabi naman nga ni Andi na kahit nag-aaway silang mag-asawa, ay pipiliin na magkaayos dahil asawa na nga si Philmar kahit hindi pa nga kasal. Dapat nga lang daw pala ay nakinig na siya noon pa sa kanyang mga kaibigan na layuan ang babaeng ito. Sabi sa post ni Andi, "I should have called it out the first time me and my husband found it weird that she just gets a huge tattoo on her shin dedicated to him. He who is someone else's husband." Dagdag pa niya, "When my other friends told me that they told their partners to stay away from her, I should have listened."
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo.
Lesson learned na nga ito sa magpartner na Andi at Philmar. Tuwing mag-aaway, ay huwag humingi ng comfort sa barkada o best friend. Palaging piliin ang family. Family always come first bago ang barkada. At mas pipiliing magkaayos sa kapartner mo.